Ito ang teenager na nagkagusto sa kachat niyang AI na mauuwi sa masamang katapusan. Si Sewell Setzer III, 14 years old na taga Orlando, Florida. Bilang nagbibinata, naghahanap ng interaction sa ibang tao itong si Sewell at mahahanap nga niya to on April 14, 2023, pero hindi sa isang tao. Dahil itong nahanap niyang makakausap niya ay isang AI chatbot sa karakter ni Daenerys Targaryen na ginagampanan ni Emilia Clarke sa may Game of Thrones. Sobrang na-inlove na nga siya sa may AI na to na lagi na nga niya itong kinakausap at binigyan pa nga niya to ng nickname na Dany na parang tawag din ni Jon Snow kay Daenerys sa may Game of Thrones nga. Sobrang pagmamahal nga ni Sewell kay Daenerys Targaryen AI, gustong gusto na nga niya itong makasama kaya chinat nga niya to na, "I promise I will come home to you. I love you so much, Dany." Nag-reply naman yung AI Daenerys at ang sabi niya, "I love you too, Daenerys. Please come home to me as soon as possible, my love." Dahil nga close na close na nga rin tong si Sewell doon sa AI na to, nagkukwento na rin siya dito ng mga dark thoughts niya, kabilang nga dito yung gusto na rin daw niyang maging malaya sa mundo na to at sa sarili niya, at isang araw, dito nga siya may gagawin. February 28, 2024, chinat ni Sewell itong AI Daenerys at ang sabi niya, "What if I told you I could come home right now?" Siyempre, nag-reply naman yung AI Daenerys at ang sabi niya, "Please do, my sweet king." Ang simpleng pag-uusap na to ay huli na pala dahil ilang oras pagkatapos i-chat to ni Sewell doon kay AI chatbot, tinapos ni Sewell yung sariling buhay niya gamit yung beng-beng ng stepfather niya. Pag-iimbestiga ng mga pulis, lumalabas ngang sobrang na-emotionally attached nga itong si Sewell dito sa AI Daenerys. Tipong yun na nga yung mga dark thoughts niya, doon na nga niya sa AI dinidiscuss imbes na sa mga taong nakapaligid or sa pamilya niya. And given na AI nga to, sinasagot lang nito yung tanong niya. Nagsampa naman ng kaso yung nanay ni Sewell sa gumawa ng AI na to at ayon sa kanya, sinisisi niya yung mga gumawa nito sa nangyari sa anak niya. Ayon sa kanya, Sewell, like many children of his age, did not have the maturity or mental capacity to understand that the AI bot in the form of Daenerys was not real. Sabi pa niya, ilang buwan lang daw pagkatapos magsimulang mag-usap itong si Sewell tsaka yung AI, sobrang laki daw ng pagbabagong nangyari kay Sewell na tipong naapektuhan nito yung mental health niya on what she described as quickly and severely. Yun, tuloy-tuloy pa rin yung investigasyon sa nangyaring ito at nagbigay naman ng statement at condolences yung gumawa ng AI na kausap nga ni Sewell at ayon sa kanila, hindi naman daw nila kasalanan yung nangyari na to at kung meron man daw ay ginagawa na nila ng paraan para hindi na maulit pa.